What's up mga ka-access? Nasa Siargao Island na nga si Kim Chiu kasama ang best friends nitong sina Bela Padilla at Angelica Panganiban o kilala sa tawag na Ang Becky. Ito ay para maging abay sa kasal ng kaibigang si Angelica Panganiban sa asawa na nitong si Greg Homan. Matatandaang nauna nang ikinasal sa U S ang dalawa bago ang kanilang kasal sa Pilipinas. Halatang enjoy si Kim kasama ang dalawa dahil dito na rin niya sasalubungin ang kanyang kaarawan.
Sorry, Darren. Hey. <laughs> Buo na kami ulit. Sorry, Darren, you're out. <laughs> I'm back. <laughs> Tapos mo ako matapang ka.
Hindi naman nakalimutan ng kanyang mga kaibigan na sorpresahin si Kim sa kaarawan nito.
Thank you.
Ano?
forty-two.
<laughs>
Ay, thank you. Thank you, ay, mga picture mo naman kami. Grabe naman, acting na acting one oh one. Yung mga kasama natin here. Ilagay mo muna yung gamit.
Saan? Dito sa kwarto? Pasok kayo sa kwarto. Dahil bisita.
Ako? Dito kami sa labas.
Speaking of sorpresa, kilig naman ang hatid ng sorpresang I G post ni Paulo Avelino sa kanyang pagbati kay Kim Chiu. Ang mistulang simpleng larawan kasi ang nagbuking sa netizens na magkasama ang kimpau sa iisang lugar na iyon matapos balikan ng netizens ang post ni Paulo noong Pebrero na may katulad ding background at location. Pinagpapalagay kasi ng netizens na lumalabas na ang dalawa outside sa trabaho nila sa seryeng What's Wrong with Secretary Kim. Ang kimpau fans abroad ay nagpahatid din ng pagbati kay Kim sa pamamagitan ng billboard post sa Times Square sa New York. For more of showbiz updates, just subscribe to Showbiz Entertainment Access.